What's up, mga kaagapay? Ayun, good day na naman sa ating lahat, mga kaibigan, mga kaagapay at aking mga subscriber at sa mga viewers ko. Magandang umaga sa inyong lahat. Ito nga pala yung ginawa kong panel board. Ayan, sa chiller ito. Chiller tsaka freezer. Bali ito ay dalawa. Yung isa ay pan motor lang yan. Pan motor lang ang pinapagana. So ayan. Tapos, wala yung pangsara. Bali ito ay exhaust lang ito, exhaust fan lang ito, gumagana, ayan, isa. Tapos ito, kapag malamig na itong room na ito, ay mag-o-off siya, mag-o-off itong fan motor. Using dun sa electronics device doon, yung Eliwell, dun siya mag-o-off. Bali ito ay mag-o-open siya pag ganito siya, ayan. Mag-o-open siya ganito, lalabas dito, at ito naman ay ibabalik niya doon sa kabila, sa loob, sa freezer. Kaya ito ay chiller lang ito, ginamitan lang ng exhaust fan dahil wag na raw lagyan ng compressor. So ito, okay naman. Ang performance nito kahit maging zero, ang temperature dito sa loob ay kaya. So ayun. Yung freezer doon sa kabila, hindi ko bubuksan dahil yun ay tinetesting. Kaya marami pang items na mga sa loob, hindi ko pwede buksan. So ito na yung dalawa, cold room. Bali dalawang pintuan ito. Ayan. Ito, dalawang pintuan. Tapos ito yung compressor, ito. Nagkakarga na ako. Tapos na yan, tinetesting na lang yan. Maraming salamat muli sa inyo sa walang sawang pagsubaybay sa YouTube channel ni RaulG TV. Welcome po, mabuhay!